So, testingin natin ngayon kung mag-error to ulit. So, testingin natin. Chinek na natin yung mga ano. Start. Teka lang anak. Tingnan natin kung ano. So, ayan. Pumalo na yung sa motor niya. Sa drain. Umiiyak yung anak ko eh. Umiiyak. Teka lang anak. Ayusin natin to. So, ayan. Umiiyak yung anak ko. Ayan, nag-error pa rin. So, tara. Ayusin natin ulit. Okay. <laughs> Teka, ito na. Sige na. So, problema ng washing machine namin, ayaw mag-spin dry. So, tatry natin itong tanggalin, palitan o testing itong sa drain. So, baka mamaya hindi gumagana itong drain niya. So, tester natin, 220 naman supply. Tatanggalin natin, sasaksak na sa outlet ng 220. So, testing natin kung nag-engage siya. Okay? Yun lang, para malaman natin kung gumagana. So, tinanggal muna natin drain. Ito yung sa motor nung sa drain, spin dry. Sa drain. Check natin muna. So, testing natin, 220 naman supply. Testing natin, sasaksak natin ngayon to. Ah, goods naman. So, okay. Nakita nyo, gumagana. So, test natin ulit. Okay. So, nakita nyo. So, diba? Gumagana siya. So, hindi yun. Balik natin to ngayon.
Stop it. Get some help.
Goods naman yung drain niya, yung motor, yung panghatak dito. Ayan yung mahatak dyan. So, tetestin natin pa mamaya barado lang yung filter dito sa tubig. So, tetestin natin mamaya kung okay na. So, yung anak kong bunso, ayan, si Ayon, <laughs> gusto na kunin yung cellphone. Okay, sige, mamaya na lang. Natin wala tayong problema dito sa motor. Ito yung sa drain niya, okay naman. Binalik natin itong splicing. Tapos dito, checkin natin ito ngayon sa sensor niya. Ayan yung sa switch. Okay naman to. So, bubuksan natin to. Baka mamaya, yung nasa ilalim. Dito sa pinakailalim. Try natin munang i-bypass. So, tara, subukan natin.
A few moments later.
So, yun. So, itong dalawa na to, black and white, try natin i-bypass to. At kung mag-error ba.
Oh my God! Wow!
So, ito, yung dalawang itong black and white na to. Try natin. Zoom natin to. So, try natin muna siya. Bypass. Teka lang anak, didikit ko na ito. Mamaya na nga. Yung anak ko nag-iyak eh.
What? What the?
Binaypass na muna natin. Ayan, binaypass ko muna. Tapos ito yung pinaka-sensor niya. So, tetesting natin ngayon muna kung uubra. Ay, narinig niyo, tumunog na. Yun. Yun na, umaandar na siya guys. Ayan, okay na. So, yun lang ang problema natin. So, makikita nyo, maandar na yung spin niya. So, yan. Yan. So, maandar na siya. Ayan o. Narinig nyo. So, yun lang problema guys. Itong puti na to. Yan. Tatanggalin ko na lang yan. Ayun yung papalitan natin. Pansamantala, mapapaandar natin siya. So, yan ang speed niya. Yan guys, maandar na siya. Thank you. So, yun. So, off na muna natin para ibabalik na itong mga binaklas ko. Yan, i-off na natin para mapaandar na at magamit na ni Mrs. Okay? Lang at maraming salamat. So, yun nga pala, una, chinek natin to. Yun, check natin yan. Wiring, tinestan natin, okay naman. So, yun lang talaga ang problema. Ito, yung sensor drum yata ito. Yan, papalitan natin. So, pag nabaklas natin, pakikita ko. Pero, ngayon, babalik muna natin yung takip. Okay? Thank you. Sana may natutunan kayong lahat. Thank you.